Ihanda sa Panginoong Hesukristo ang isang bayang banal. Ipagkaloob sa iyong bayan
Ito o doon man sa langit. Sapagkat bawat isa ay haharap sa hukuman ni Kristo upang tumanggap ng kaukulang ganti sa kanyang ginawa, mabuti man o masama, nang siya'y nabubuhay pa sa daigdig na ito. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Magsitayo po ang lahat.
Kapakanan. Kaya pinupuri ka namin, Ama ng mga bansa, sa pagpaparangal namin sa aming mga ama. Pagkalooban mo sila sa araw na ito at sa susunod pang mga araw ng iyong katatagan at banal na kapangyarihan upang patuloy silang maging sagisag mo, Panginoon naming Diyos, at malaparing magulang ng aming pamilya. Buong karangalan nawa namin ipagmalaking dalhin ang kanilang pangalan. Nananalangin kami na manaog nawa sa aming mga ama itong pagbabasbas ng lahat ng mga biyaya. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Magsiupo tayo habang dinadawat ang pagbabasbas. Mahal na Poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtan nawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga dala-dala nilang mga imahe at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang pangako nila noon sa binyag na ikaw lamang ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan.
Amen.
At pagpalain kayo ng mapagmahal at makapangyarihang Diyos, ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Tapos.